Bakit nga ba ipinagbabawal ng Diyos ang pagsamba sa mga Diyos-Diyusan? Kahit pala ang isang tao ay maaring maging Diyos-Diyusan. Ito ang mga bagay na dapat natin malaman at maunawaan. Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa bagay na ito? Kaya naman upang ito ay iyong malaman, panoorin mo ang video na ito hanggang dulo upang ito ay iyong malaman at maunawaan, upang nang sa ganun tayo ay makasunod sa kalooban ng Diyos. Alamin na natin ito na gamit lamang ang salita ng Diyos, upang tayo ay makasiguro na ito ay katotohanan. Bakit nga ba ipinagbabawal ng Diyos ang pagsamba sa Diyos-Diyusan? Basahin natin ang sinasabi sa Exodus chapter 20 verses 4 to 6. Huwag kang gagawa ng imahen ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa, o nasa tubig upang sambahin. Huwag mo silang yuyukuran ni sasambahin sapagkat ako ang Panginoon, na iyong Diyos ay mapanibughuang Diyos. Ang kasalanan ng mga magulang ay sinisingil ko sa kanilang mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi, ngunit ipinadarama ko ang aking pag-ibig sa libu-libong salinlahi ng mga umiibig sa akin at tumutupad sa aking mga kautusan. Amen. Dito ay nalaman at naunawaan natin kung bakit ipinagbabawal ng Diyos ang pagsamba sa mga Diyos-Diyusan. At ano ang mangyayari sa mga tao na sasamba sa mga Diyos-Diyusan? Tignan natin ang sinasabi sa Deuteronomy chapter 27 verse 15. Sampain ang sinumang gumawa ng anumang imahen upang sambahin kahit palihim, ito ay kasuklam-suklam sa Panginoon, ang buong bayan ay sasagot ng Amen. Dito ay ating nalaman at naunawaan kung ano ang magiging kahahantungan ng mga taong sumasamba sa mga rebulto or Diyos-Diyusan. Sila ay tatanggap ng cursed or sumpa dahil sa pagsuway sa utos ng Diyos. At ano ang mapapala ng mga tao na sumasamba sa rebulto or Diyos-Diyusan na likha lamang ng kamay ng tao? Basahin natin ang nasusulat sa Habakkuk chapter 2 verses 18 to 19, ano ang kabuluhan ng Diyos-Diyosan? Tao lamang ang gumawa nito, at pawang kasinungalingan ang sinasabi nito. Ano ang ginagawa nitong mabuti upang pagkatiwalaan ng gumawa? Ito ay isang Diyos na hindi man lang makapagsalita, mapapahamak kayo. Ginigising ninyo ang isang pirasong kahoy. Pinababangon ninyo ang isang bato. May maipapahayag ba sa inyo ang isang Diyos-Diyosan? Maaaring ito'y nababalot sa pilak at ginto, ngunit wala naman itong buhay. Amen. Dito ay nalaman at naunawaan natin kung bakit ipinagbabawal ng Diyos ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan o rebulto na likha lamang ng kamay ng tao, at ang babala sa Bagong Tipan tungkol sa pagsamba sa mga rebulto o Diyos-Diyosan. Basahin natin ang nakatala sa 2 Corinthians chapter 6 verses 14 to 18, huwag na kayong makipag-isa sa mga di sumasampalataya.
Maaari bang magsama ang katwiran at ang kalikwan? O kaya'y ang liwanag at ang kadiliman? Maaari bang magkasundo si Kristo at si Belial? Ano ang kaugnayan ng sumasampalataya sa di sumasampalataya, o di kaya'y ng templo ng Diyos sa Diyos-Diyosan? Hindi ba't tayo ang templo ng Diyos na buhay? Siya na rin ang may sabi, "Mananahan ako at mamumuhay sa piling nila. Ako ang magiging Diyos nila, at sila'y magiging bayan ko, kaya't lumayo kayo sa kanila, humiwalay kayo sa kanila, sabi ng Panginoon. Huwag kayong makisama sa anumang karumihan, at tatanggapin ko kayo, ako ang magiging ama ninyo, at kayo'y magiging mga anak ko, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat. Amen. At ang naghihintay na kaparusahan sa mga gumagawa ng kasamaan at pagsamba sa mga rebulto or Diyos-Diyosan, basahin natin ang sinasabi sa Revelation chapter 21 verse 8, "Subalit malagim ang kasasapitan ng mga duwag, ng mga taksil, ng mga nagpapasisa sa kasuklam-suklam na kahalayan, ng mga mamamatay tao, ng mga nakikiapag, ng mga mangkukulam, ng mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at lahat ng mga sinungaling. Ang magiging bahagi nila ay sa lawa ng nagliliyab na asupre. Ito ang pangalawang kamatayan. Amen. I hope and pray na ito ay naging malinaw na po sa atin kung bakit ipinagbabawal ng Diyos ang pagsamba sa mga rebulto or Diyos-Diyosan. Gamit lamang ang salita ng Diyos, nakita po natin ng malinaw ang salita at kalooban ng Diyos. At para maunawaan at malaman natin ang salita at kalooban ng Diyos, sama-sama natin itong alamin gamit lamang ang salita ng Diyos. Muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. If you are interested, comment "I'm interested." Thank you and God bless.